15 katakot-takot na photobombs nahuli at nakuha sa kamera. Snapchat Espiritu. Victoria at ang kaniyang kaibigan si Kale lumabas para uminom sa Slug and Lettuce. Tulad ng mga kabataan, ang una nilang ginawa ay bumili ng inumin pagkatapos kukuha sila ng litrato o selfie. Noong tiningnan nilang mabuti ang litrato, nakita nila ito, isang nakakagambala na larawan ng isang babae na suot ang Victorian garb na tumatawa sa kamera. Hindi pwedeng maging isang suki dahil wala namang tao sa bareta. Sa sobrang takot ni Victoria sa naganap, inalis niya ang larawan mula sa kanyang cellphone. Mga hindi naanyayahan sa kasal. Noong ipinagdiriwang ni Christina at Kevin ang araw ng kanilang kasal, hindi sila makapaghintay na ito ay ipagdiriwang kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Tulad ng ginagawa ng karaniwang masayang couple, ibinahagi nila sa kanilang social media ang isang larawan na akala nila silang dalawa lamang. Ngunit napansin nila pagkatapos ng maipos ang kanilang larawan na merong nag-photobomb na lumitaw kamukha ng Gollum. Hindi nila nalutas kung sino yung tao na yun o kung tao man siya. Ang tao sa bintana. Si Cindy, kumukuha ng selfie sa kwarto niya at tinakot niya ang kanyang kaibigan noong pinost niya. Kumuha ng isang screenshot ang kaibigan ni Cindy kung ano ang nakita niya na nagbubunyag na parang peeping Tom sa binata. Ang close-up ng mukha ay nakakagulat at nakakagambala. Para lalong lumala ang usapin, napansin ng magulang ng babae na kakaibang pangyayari na mga ingay sa kanilang Europang bahay. Pangangasong multo. Noong isang grupo ng mang-aso ay naglagay ng mga kamera na gumagalaw para mahuli sa aksyon ang mga buhay na mabangis, hindi nila naasahan makita nila ito. Walang siguraduhan kung ano ang nahuli sa larawan, pero isa lang ang katiyakan ay nakakatakot. Baka gusto mong magdalawang isip ka bago ka lumabas sa gubat na mag-isa ka lang. Haka-haka kaibigan, nag-Snapchat photo si Bethany Harvey kasama ang kaniyang anak at kapatid noong ang kanilang grupo na tatlo nagiging apat. Parang may sixth sense sa kumot sa ibabaw ng ulo ng bisita na nakadress na kulay lila. Nangako pa si Bethany na walang ibang tao sa kwarto sa araw na iyon, pero baka may ibang opinyon ang tao na nasa ibabaw ng kumot. Larong pambata. Lahat ng bagay merong photo album na nakasalansan ng mga nakakinis na samahan photos na pinilit kunin ng mga magulang. Pero hindi ito ang photo na makikita lang na kukunin at kalilimutan na mabubuhay sa kubeta magpakailanman. Ang bata na umiiyak, nakagawa siya kung ano ang laging nagagawa ng isang bata pagkat kumukuha ng litrato, umiiyak. Subalit ang dahilan bakit umiiyak yung bata dahil ang batang lalaki, tinatakuyan niya siya.
Bakas ng paa sa buhangin. Ang mga photobomb na nakakamulto ay karaniwang lumilitaw tulad ng mga mukha o kaya ay pangitain. Gayunman, ang multo sa fotong ito, wala siyang layunin na maging ordinaryo. Kung titignan mong mabuti, makikita mo kakambal, kaparehas na maitim na bota, nakatayo halos simetriko sa maliit na babae. Habang hindi nakakahanga-hanga nung una, nalaman ng pamilya ng bata na ang dagat kung saan siya nakatayo ay isang libingan ng mga samurai. Hindi ka pwede umuwi sa bahay ulit. Hindi ka pwedeng umuwi sa bahay ulit o baka pwede. Ang photo na ito ay galing sa isang bukid mula sa Hertfordshire, New England. Parang isang bata na nakadamit na pambahay ng matanda na lumilihis na maaari ang kanilang bahay noong bata sila. Sinasabi ng mga kapitbahay na madalas lumilitaw sa kanilang ari-arian. Tatlo ay isang karamihan ng tao. Nagtanong itong dalawang kababaihan kung maaring ikuha sila ng picture. Hindi nila makapalagay ang larawan na matatanggap nila. Bago kayo magdalawang isip kung ano ito, kung ito ay dobleng negatibo. Hindi siya dobleng negatibo. Nakuha itong larawan sa isang digital na camera kaya imposibleng mangyari ang isang double exposure. Parang hindi na-miss ng multo ang kanyang pagkakataon na manatiling buhay. Lalaki at masamang espiritu. Taong 1942, kasal sa Jasper, Alabama. Merong mga hindi naanyayahan na bisita na nagtatago sa likod ng bagong kasal na nagluluray-luray sa palumpong puno. Itong masamang espiritu na mukhang magaganti, maaring magbibigay ng panginginig, habang iba ay nagsasabi ang pangyayaring ito ay pareidolia, isang bagay na mangyayari kung kailan ang ilawan at kalidad nasa pinakamababa. Ito ay isa sa mga nakakatakot na photos na makikita mo at hindi mo masabi na hindi nakakita. Nagbabantay sa iyo. Naramdaman mo ba minsan na hindi ka nag-iisa? Casey at ang kaniyang sanggol na pamangkin, pagkatapos dito naramdaman nila ito. Kumuha ng litrato si Casey ng kanyang pamangkin at ito ang bumalik. Walang TV o kaya salamin na maaring makuha ng pamuni-muni at walang tao sa bahay. Sa pagpapakita ng litrato sa ibang mahal niya sa buhay, naniniwala sila baka ang kanilang lola sa tuhod na mayapa na noong 1990. Siniyasat din ito ng mga eksperto na nagsasabing hindi ito Photoshop. Maliit na babae ng dagat. Noong nangingisda sina Elizabeth at ang kanyang asawa sa Northern Wisconsin, meron siyang napansin sa photo na merong ibang tao sa dagat sa araw na iyon. Ang babae nakadamit na maaliwalas at isang takip na makina na galing sa ibang panahon na kung saan magiging totohanan o akma dahil hindi malayo ang Star Lake Cemetery kung saan doon ay huling pamamahinga ng maraming kabataan. Tulad ng multo na palusugan. Nakuha itong palusugan sa Waverly Hills, Kentucky. Itong larawan ay lumilitaw na parang si Mary, isang pasyente na hanggang ngayon ay naninirahan sa ospital na ito.
Masarap na panaginip. Ang ina ng batang ito ay gumagawa ng karaniwang ginagawa ng magulang. Paminsan-minsan umiinom ng alak. Binibigay niya ang phone sa kanila para magkaroon siya ng kapayapaan. Subalit, noong tiningnan ang phone, inaasahang makita niya ang mga magagandang selfie, nakita niya ito. Isang selfie na natutulog ang anak niya, kaya sino ang may hawak ng phone? Isang bagay na nakakatakot na nakalihim. Nakuha itong mga litrato mula sa Rizal High School sa Philippines. Baka ito ang pinakatakot-takot sa listahan namin. Ang school na ito ay kilalang kilala at pinakapopular na school sa buong mundo at nakatampok din sa Guinness Book of World Records. Isang lugar pero dalawang masamang espiritu at sa isang malaking school baka mas marami pa.